Mga kaganapan nina Kim Chiu at Paulo Avelino or KimPau sa pagpunta ng Mindanao sa Surigao del Sur. Sa paglapag pa lang ng Butuan Airport ay sinalubong na sila ng warm welcome. Unang pinuntahan ng KimPau ang lugar ng Agusan del Sur at pagbaba pa lang nila sa sasakyang sumundo sa kanila ay sinalubong na sila ng maraming tao na nag-aabang sa kanila. Binigyan ng flower bouquet si Kim Chiu pagpasok nila sa loob at sinalubong sila ng pamunuan ng LGU doon. Pagkatapos magpasaya sa Agusan del Sur, nagpunta naman ang KimPau sa Tandag City kung saan nagsiselebrate din ito ng Araw ng Surigao.
Hi, Kim! Hi, Kim! Hi, Kim! Kagwapa ni Kim! Kagwapa ni Kim! Ang kagwapo ni Paolo!
Sa loob ng convention center, nagkaroon muna ng picture taking kasama ang mga tao na naroon na nag-aantay sa kanila. Nilibot ng KimPau ang loob ng building upang magkaroon din ng picture ang iba pang mga tao. At todo smile ang dalawa.
Tabi na mo! Tabi na!
Twinning color ang suot ng dalawa na napakabagay sa isa't isa. Matagumpay ang pagpapasaya ng KimPau sa dalawang lugar na kanilang dinadaluhan.
Dito po, harap dito po. Diyan, oo. Dito po. Ah, sorry.
Pahi ni Kim Chiu!
Kim Chiu!